I got a switch in my head. I go from living to dead. You got me seeing all red. Now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said. I'll make you have some regrets. And no, I never forget.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, so babike naman natin itong Rigid M T B ni Idol Erlan Nimes. Yan, so i-check natin yan yung specs ng kanyang Rigid M T B. Kaya mag-start na tayo. So Idol Erlan, no, before tayo mag-start, to, tanong mo na kita, ito ba yung kauna-una mo na Rigid M T B?
Pangalawa, yung una ko, yung ano lang, pawis-pawis lang dito sa ano, sa Vermosa, pang bahay.
Hmm. Sa Vermosa. Hmm. Hmm. Tapos ito yung...
Ito, pang ano namin ito, pang long ride.
Hmm.
Saka ano lang din, ensayo dito sa ano, Vermosa.
Hmm. So next question naman kuya, uh, since na ito yung pinaglo-long ride nyo, saan, saan nyo na i-long ride to kuya?
May long ride to sa may Lobo, Batangas, sa may Monte Maria, tsaka Amay Nisus.
Ah, yun, no, matitindi rin yung mga ahon dito sa, sa Monte Maria, no?
Yung, ano din, tama lang, kaya naman.
Tama lang. Baka mamaya pag uh, biniyaya mo ako, budol mo ako eh. <laughs> Kasi ano daw, may matarik daw kasi doon eh, sa Monte Maria eh.
Tama lang. Ano, ano, kaya naman.
Kaya naman, uh, climb.
Basta lang ano lang, yung parang tiyagaan lang.
Hmm, tiyagaan lang eh, no?
Pag di mo tiyaga, wala, talagang mabubudol ka talaga.
<laughs> Oh, budol. <laughs> Di pa ako nakapunta doon, hanggang Batangas Pier lang ako eh. Di pa ako nakakalagpas doon eh.
Ayaw mo talaga.
Kasi mas malayo yun, di ba, yung Monte Maria?
Malayo naman, talagang hindi sabihin malayo, pero chill-chill ride lang.
Hmm. Chill, chill lang din. No? Bo, hmm.
Kaya naman.
Ito nga, ito nga yung general background sa kanyang Rigid M T B. So mag-start muna tayo sa kanyang M T B frame kasi kanina napansin ko to. Ito kasi yung brand uh, Dartmoor Primal. Nakita ko kasi dito, hindi to X C. Ano pala to? Trail and Enduro na twenty-seven point five. Size small pala to, no? Ah, uh, di ba ano to, U S brand to?
Oo.
U S brand, no? Eh di medyo malaki yung pagka-small na to, no?
Malaki. Kasi oo.
Kumpara doon sa mga Asian size tulad, tulad ng Mountain Peak o kaya Moso. Eh kasi kuya, ito kasi uh, ang pre-prefer ko kasi X C dahil nga sa magiging prone sa pedal strike kapag yung ganito, ganitong frame na enduro. Sa experience niyo kuya, naka-encounter na ba kayo ng or naka-experience na po ba kayo ng pedal strike dito?
Meron. Kailangan talaga ano, alalay lang sa pagliko.
Oo.
Kailangan hindi masyado ma ano, ma ma-banking masyado.
Mm. Eh, yung kumbaga yung kumbaga yung paa, nasa pag dunking kung nasa ano, nasa taas dapat eh, no?
Kasi pag na-bank tayo, naka alalay lang, naka ano, naka Naka, nakapantay.
Mm.
Hindi yung nakababa.
Ah, kasi yan.
Mas talagang ano.
Kasi first time lang ako nakakita ng ano eh. Uh, sa lahat ng pagbabike ko, parang ilang parang ilang ako nakakita ng uh, ang frame eh uh, enduro or trail, no? So tignan natin, no. Pero pag ano, yung unang tingin ko, unang kasi nakita ko to nung ano pa eh, last week eh. Unang tingin ko parang mukhang X C, yung pala enduro pala ano. Uh, trail and enduro. Eh nga no, aluminum to no, yun nga size small, then uh, tapered yung head tube. Then sa cable routing, all external to kuya.
Oh. Ngayon yung, yung internal yung ano, yung F D
Ay hindi, ano pala, may internal pala. Yung F D. Yun yung yung F D internal, tapos uh, external sa rear brakes. Yan, pang B S A threaded na bottom bracket shell. Ah, uh, ano po ito, pang thirty-one point six o thirty point nine?
thirty point nine, thirty point
Ah, pang thirty point nine millimeter diameter na seat post. Uh, quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman yan ay is uh, I S or inter international standard. Next naman sa kanyang rigid fork, Sagmit K three. Parang ngayon lang ako nakakita ng Sagmit K three na ayan, pang twenty-seven point five na variant. Yan. So ito yung twenty-seven point five by two point two na two point two ko yan, ah, na Continental Contact Urban.
Opo.
Yan. Pasensya na guys, hindi ko dala yung tape measure kaya hindi ko masusukat yung crown length at saka yung blade length nito. Yan. Pero kung titignan natin sa two point two, okay rin yung clearance. Yan. Ah, pag may time ako, gagawa ko ng separate video para dito sa yung ano yung tire, ano yung maximum tire size nito, no? Tapered yung steerer tube, uh, quick release yung drop out, then ang disc brake caliper mount naman yan is post mount. Ah, next uh, next naman sa kanyang cockpit, ito yung kanyang M, uh, M T B handlebar. A B R to, no. Ano to? I ano to? I L S pa to? Hindi ko mabasa eh. Ano?
L S yan.
L S to.
Oo.
L S na aluminum.
L S. A B R.
Uh, ah uh, ano yung lapad po nito kuya?
Yung ano, ano lang, six,
Pa parang six hundred lang to eh. Parang ano nga eh, six fifty to.
uh, six fifty.
Parang ano to eh, um, sing lapad ng sa akin.
Yeah.
Kasi five eighty lang yan eh. Pero tansya ko dito mga six hundred millimeters yung uh, lapad. Kasi yung ganun sa akin, mas, mas makipot yung sa akin. five eighty. Yan yung sa M C ko. Then, uh, sa ano naman, sa grips. Anong brand po nitong grips nyo kuya?
Walang,
B G Sports ba to?
walang alam brand.
Ah, unbranded, no?
Ang brand.
Unbranded na, ay makapit naman. Medyo no lang, napupudpud na dito, no? Yan, tapos yung bar ends eh, ano, yung uh, B G Sports. Ah, uh, next naman sa kanyang, ah, ito pala, ito pala yung West Biking to kuya, no?
No.
Na inner bar, ano, inner bar ends. Yan. May na, ano, may na-encounter ako yung ano, eh, yung mahaba eh.
Meron yan, mahaba.
Yung meron mahaba, ito maikli, no? Ah, uh, ano po yung brand na stem nyo kuya?
Ano yan?
Toxic ba yan?
Tusik. Tusik na Alucard.
Ah, Toxic na wala lang yung ano, no, yung decals, no? Yun, ah, uh, Toxic to na ang haba ay one hundred millimeter. Then, ano to?
Six,
ten kuya to.
ten ano?
ten, de-, ten degree angle.
Ah,
Yan, angle. Ayan. O, tama, ten, ano, ten degree nakalagay dito. Then, yung palang ano nyo, yung headset nyo kuya, anong brand nung ano? O, stock, stock, stock ng Dartmoor.
mo, ano din? Ano Dartmoor?
Yung stock ng Dartmoor, yung tapered headset na seal bearings. Ah, next naman ito kanyang seat clamp. Ah, Toseek na aluminum na Allen bolt type, thirty-four point nine millimeter ang diameter. Yung kanyang seat post naman, ano to? Ano to? S C? E S E E, S C, S C, X C, X T G, three D.
Yes.
Haba ah. Ah, aluminum to na four hundred millimeter ang haba, thirty, ah, thirty point nine millimeter ang ha-, taba pala, diameter. Setback na may dual bolt clamping system. Next naman sa kanyang saddle. Ano po yung ano, nawala yung decals eh.
Mountain Peak yan na ano, one.
Mountain Peak one. Yan nga, ma-, may butas sa gitna. Malambot, ah, malambot and flexible, ah, steel railings. So kuya, ano po yung, ah, feedback niyo dito sa saddle niyo?
Ang ganda na, hindi makasakit sa ano, sa puwet.
Com-, comfy, comfy, no?
Uh, kasi ano eh, oh, ano siya eh, na no, nag-reflect siya.
Mm. Nagpe-flex.
Ganda.
Ayan, so
Ganda siya.
mm. So ito yung feedback niya dito, no? So proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Yan nga, pambansang drivetrain setup to, one by. So wala kayong makikita front shifter, front derailleur, front derailleur, tsaka extra chain rings. Ah, ito, ito yung shifter niya, no? Ah, Shimano Deore M forty-one hundred na ten speed. Ito kanyang M T B crank, Shimano Deore. Ano po ito? M fifty-one, M forty-one? M fifty-one?
Yung ano, yung ano, yung
Crank, yung ito po yung crank.
M fifty-one.
M fifty-one, yung nakatak-, may nakatakip kasi dito. Ah, M fifty-one hundred na Halotech, tapos B B fifty-two yung bottom bracket po, no?
No, B B B.
Yan, ah, ninety-six B C D na ano to eh, na asymmetrical, ninety-six at saka sixty-four B C D na asymmetrical. Ah, pang purpose build to na pang two by. Bali yung kanyang, ah, chainring naman, one, ah, one by narrow wide na rounded. Ito yung pambansang brand Decas na forty T. Next naman itong kanyang M T B clipless pedals, ito yung Shimano P D M eight thousand. Yan, ah, na pang M T B clipless pedals. Ah, tinisipon ako. Ah, next naman sa kanyang chain. Ah, Shimano po ito kuya, no?
Shimano.
Shimano na pang ten speed, no?
Hindi five hundred.
H G. Ilalagay ko na lang sa screen kung H G, parang H G fifty-four pag ten speed.
five hundred.
Yan. Ah, ito naman kanyang cassette sprocket. Anong brand ito kuya?
Mm, Sagmit yung ano, yung uh, pocket.
Ha?
Cogs.
Apo, ano po, anong brand po nito kuya?
Sagmit.
Sagmit?
Ay, Sagmit hindi. Ano?
Shimano?
Shimano rin pala.
Shimano na ten speed, no?
Napal napalitan ko na pala.
Ah, ten speed, no?
ten speed.
Yan, ilalagay ko na sa screen yung ano, yung model nito. Ah, eleven thirty sixty na ten speed, no?
ten speed.
Ayan, so next naman ito kanyang M T B rear derailleur, uh, Shimano Deore M forty-one A, M tama, M forty-one hundred na ten speed. So ito nga yung kanyang drivetrain setup na kanyang M T B. Uh, next naman sa kanyang wheelset, ito yung kanyang gulong, no? Yan, para sa kami ni Kuya. Continental Contact Urban na, yan nga, twenty-seven point five, yan, twenty-seven point five by two point two. Yung kanyang rims sa Sagmit Evo three na aluminum double wall thirty-two holes. Yung spokes and nipples nyo, kuya, anong brand ito?
Ano yan? Ah, stain, stainless, ano, ah, Sagmit.
Unbranded. Ah, Sagmit. Sagmit din na uh, stainless steel. Next naman, itong kanyang hubs. Ito yung uh, Sagmit Secret B twelve na ito yung fully ratchet po, no? Magnetic po ito, no?
Magnetic yan.
Yan. Uh, cassette pa free hub body, seal bearing. So kuya, i-check natin yung tunog, tunog nito pag naka free wheel. Yan guys, yan yung tunog ng Sag-, Sagmit Secret B twelve, fully ratchet, M T B hubs kapag naka free wheel. Yan, okay na, no? Then last na lang sa kanyang brake set. Pambansang brake set to kuya, no? M T two hundred. Yan nga, no, Shimano M T two hundred hydraulic brakes and dual piston. Last na lang sa kanyang rotors. Sagmit Sirius five na one hundred sixty millimeter ang diameter, harap tsaka likuran. Parehas na floating and bolt type disc brake rotors. Yan, so kuya, magkano pala yung total estimated na nagastos niyo po dito sa Dartmoor?
Ito mga forty.
forty thousand, ano? Ayan guys, ito nga yung Dartmoor Primal Rigid M T B ni Idol Erlan Nimes. Yan guys, no, na-budget na natin tong uh, Dartmoor Primal Rigid M T B ni Idol Erlan Nimes. So kung meron kayong tanong regarding this sa kanyang Rigid M T B, comment na lang ninyo sa comment section down below. So kuya, mag-shoutout na po kaya.
Shoutout po sa mga Molino bikers na magbike na. <laughs> Hindi puro ano, pahinga.
Kala ko puro ano eh, puro alak.
Puro lulo.
<laughs> Tulo alak, tulo. <laughs> Oh, ito. Ah.
Shoutout sa asawa ko. Pauwi na ako.
Ayun, kasi baka ano eh.
Mapalo tayo.
Ah, kuya. Wow, bro! Wow, bro! <laughs> Ay, ikaw, ah, Pogi.
Ayun o.
Ay, sino ba si, ah, ano?
Aga.
Aga.
Si Aga.
Oh, shoutout mo Sir Aga.
Aga, shoutout mo si ano, Idol.
Naya po, shoutout ka na.
Sino mo, Idol.
Tama, thank you Sir Aga sa ano.
Thank you, kamo.
Thank you, Sir Aga.
Ah, oh, ito si kuya.
Mapapanood niya kasi yan eh.
Shout out sa Molino Bikers.
Oo, papanood niya kasi nakapalo yan si ano.
Wala na nagra-ride ah.
Ano na, pahinga na. <laughs> Pahinga na. Di, babalik din yan. Okay, maraming salamat kuya, no? Yan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo. <laughs> And rise po sa inyo.